Yan. Okay na to?
Ako na magsasabi.
Nandito po tayo ngayon sa SM Bicutan. Dinadocument po natin ang pamagat ng ating istorya, Ang Taong Botcha by Ernie B. Garcia and Rogelio C. Serrano. Sir, ano pong masasabi niyo sa taong botcha?
Pumunta kami dito para gawin tong ano namin eh. Ito mo ba yan mga yan? Yung paperworks na yan para sa ano yan. Sa SAD namin yan. Ngayon, ewan ko, eh pagkagawa ko nitong ano ko, introduction ko for the documentation, then when the documentation is the introduction, then my partner, look at my partner. Yeah. Yan.
Ito po.
Yan ang marka ng botcha.
Yan po.
Botcha.
Ang marka. Pag may X po, ayun po ay tinatawag na botcha.
Siya ang Samurai X ng Pilipinas.
Siya ang Samurai X ng Pilipinas. Ang pinagmamalaki po yan ng ating bansa. Tingnan nyo naman po, tulog na tulog.
Ah, dito, dito, dito. Tapos ganun mo lang, ganyan mo lang kapag ganun. Hindi nyo ba lagyan ng nunal? Nunal.
Nunal daw, nunal.
Papaubaya ko kay Ogie yan. Ogie!
Kaya mo na yan, pre.
Ikaw na.
Ako na nga sa X.
Nunal lang, isang ganun lang yun. Naguhitan mo na eh.
<laughs> Yan natin ang nunal.
Naguhitan mo na eh. Nunal pa. Ay, ay, ay.
Nunal. Oo na.
Yan ang nunal. <laughs> Sa ilong. Sa ilong naman.
Sa ilong. Dito po, minamarkahan po natin ang mga patay ng bahagi ng katawan ng taong botcha.
<laughs> Sa ilong.
Ito po sa ilong. Banda pong naaagnas na. Medyo naaagnas rin po. <laughs>
Ayun. Yan po, pentel pen. Yan ang pentel pen na yan ang ginamit sa paglagay ng nunal upang malaman kung botcha o hindi. Ayan po si Lucas. Yan, si Lucas. Ebidensya. Yan, o, yan, yan, si Lucas. Yan, yan. Yan.
Yan.
Ikaw, Lucas. Huwag kang tutulog sa food court, ha.
O ba?
Makikita mo ba nangyayari? Yan, naging botcha. Lagyan mo ng nunal, lagyan mo ng nunal, lagyan mo ng nunal.
Ayan ang taong botcha.
Dahan-dahan ka lang at baka magising.
Hindi yan, hindi yan.
<laughs>
Simula pa ka sa
Guri-guri na nga ang mukha niyan, hindi ka pa ba, naawa ka pa dyan? Yan, oh.
Oh.
Ito, si Brian yung kay
Guwapo.
Try nyo mo.
Guwapo. Guwapo ba?
Gwapo. Pero sayang, naagnas na.
<laughs> Oh! Isang malaking paalala, buhay po. Buhay ang botchang to. Kasi yung mga botcha na nababalitaan nyo, patay na yon. Pero itong botchang to, buhay. In short, he is sleeping very well.
But,
Yan, yan, yan. Yan. Yan.
bali, pwede papamagatan po nating Living Botcha ang ating documentation by Ernie B.
Yeah. Yeah.
Garcia, supported by Rogelio C.
Ba.
Serrano, and witnessed by
Yeah. Witness.
Lucas Adrian Paulo.
Wow. Yeah, kita-kita nyo naman.
Galing.
Isa pa. Gusto mo ba mag-request?
Hindi, hindi, hindi.
Baka may gusto kang
Baka
Oh, may
palagay.
magising eh.
sinasabi si Lucas, lagyan daw ng nunal.
Baka magising.
Lagyan ng nunal.
May nanonood
Nunal, nunal, nunal. Nunal. Lagyan mo ng nunal. Lagyan mo. Tangina mo ah. Lagyan mo.
Saan ba?
Lagyan mo. Sa mata.
<laughs>
<laughs> Lagyan mo sa mata. <laughs> Tulog na yan eh. <laughs>
Tara,
Yeah. Taktak mo muna. Taktak. Testingin mo. Baka may wala ng tinta. O, tingnan po natin kung may tinta pa.
Ops.
Marami, marami.
Bandang mata po ba?
Saan mo ba gusto? Lucas, saan mo gusto?
Ha? Sa mata na lang, sa mata.
Sa mata daw, sa mata, sabi ni Lucas. Ala si Lucas. Mo, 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 mo. Magigising.
Teka lang, dahan-dahan na nga. Expert ako dito eh.